At dahil Saturday ngayon dito sa Germany, sasama ko kayo at pupunta tayo sa city. Hello, guten Tag! If bago ka pa lang dito sa ating munting page, ako nga pala si Pearlyalms, ang inyong Filipina mama na nakatira dito sa Germany.
Making
Making lifestyle vlog and isinshare ko din ang aking pang-araw-araw na buhay at experiences bilang Pilipina dito sa Germany.
so
Sobrang ganda ng weather ngayon dito sa Germany, napakainit at very sunny. At tingnan nyo naman, napaka-blue ng kalangitan.
tan
While we are traveling, nakita namin itong mga baka. Usually in summer, inilalabas ito sila. And when we are almost in the city, may nadaanan kaming sofa. Dito sa Germany, kapag may nakikita kayo na naka-display sa labas ng mga gamit katulad nitong sofa, that means ipinamimigay yan dito for free.
that
Minsan kasi yung mga tao dito kapag nakabili ng mga bagong sofa, tapos yung sofa nila is good condition pa naman, kaya ipinamimigay nila ito for free.
and if free
Nakakasad lang na napakalayo ng Pilipinas dito sa Germany dahil kung hindi ay matagal ko na yang inihatid sa aming bahay sa Pilipinas. By the way, nandito na pala kami sa city and at last nakakita na din ako ng maraming tao. <laughs> Char. Sabado ngayon, walang pasok sa school, walang trabaho, kaya medyo maraming tao dito. Ito namang malaking building sa harap is yan yung kanilang bus station. Ito na yung main bus station dito sa aming city dahil maliit lang yung city namin.
ito
Other part naman itong building is yung train station nila.
there
Hindi ko na na-videohan dahil punta tayo sa Chinese restaurant dyan sa may mga maraming nakapila.
pupunta la
Bibili tayo ng bubble tea, tamang-tama, napakainit today, kaya perfect talaga itong bubble tea.
tea
Alam nyo ba, nung nakatira pa kami sa Berlin, everyday akong bumibili nitong bubble tea.
tea
Marami kasing bubble tea store doon dahil of course, malaking city. Dito naman sa city na aming bagong tinitirhan, parang ito lang yata yung bubble tea store dito. And take note, nasa gitna pa talaga siya ng city.
tea
Mga thirty minutes travel siya by car mula sa aming tinitirhan, and ang nakakalungkot pa is hanggang alas sais lang sila ng hapon. Kaya hindi talaga pwede araw-arawin.
bon
Makakabili lang ako ng bubble tea pag pupunta kami sa city, katulad ngayon.
kaya
Kaya ayan, pag bibili ako, lubos-lubusin ko na dahil minsan lang naman ito.
ito
Natanong ko nga si Mister German dyan habang nakapila pa kami kung gusto din niya ba ng bubble tea. Usually, yung flavor na gusto ko ay hindi din niya gusto. At ayan naman si Ethan, hawak-hawak ang kanyang Spider-Man. At ayan naman si Mister German, pawis na pawis, parang matutunaw na sa init. Ayan, marami ding nakapila. Usually, mga kabataan, mga dalaga, naghihintay ng kanilang orders. At ayun na nga, after five minutes ay tapos na itong aking bubble tea.
as
Ang in-order ko pala is black tea. This cost five euro fifty at si Mister German naman, he ordered apple flavored bubble tea na hindi ko gusto dahil napakatamis.
tea flavor
After naman namin doon, we go to the mall habang inuubos muna namin ang aming bubble tea dahil papasok tayo mamaya dyan sa tabi na may T K Maxx dyan. Yung ating paboritong discount store.
yung
Ang discount store ng hindi mga naka-L L or hindi mga nakaluwag-luwag dito sa Germany. Charot. Nang pumasok na kami sa store, una kong pinuntahan itong makeup section at nakita ko naman itong Huda Beauty. Talaga naman, mapapabili ako nito dahil sobrang tagal ko na talagang gustong bumili nitong Huda Beauty na makeup.
up
Tapos, pumunta naman ako dito sa bag section. Naghanap kasi ako ng bag, yung parang shopper's bag. Dahil by September, aalis kami for one week.
bag
Pupunta kaming Berlin for a vacation. So, I need a big bag para lagyan ng mga gamit at mga diapers ni Ethan. I will also need it for our vacation soon in the Philippines.
N
Tapos wala akong napili dahil wala akong nagustuhan. Pumunta naman ako dito sa shoe section. Nakita nga ako dito maraming heels dahil usually pag summer marami silang nakadisplay na heels.
Bet
Na bet ko ang ganyang mga sandals pero hindi ako bumibili dahil meron akong maliit na bata.
dahil
Dahil imagine niyo na lang naghahabol ako ng makulit na bata habang naka six inches na sandals. Ewan ko na lang talaga kung hindi ako matapilok at mabalian ng paa, mga ganong level.
ewan
At ayan, ang ganda ng kanilang elevator, may pasalamin pa.
at
First, nakita ko itong paminta na may parang crusher, anong pangalan niya, na hindi ko naman binili.
tapos
Tapos nagtingin-tingin din ako dito sa dress section dahil marami na silang sale dahil this time, usually before mag-end ang season, like this time, malapit na mag-end ang summer season.
well dahil
Nagsisale yan sila ng bonggang-bongga dahil before the start of another season, which is the autumn, iba na naman yung i-display nila, which is yung mga panlamig na, mga jackets, and ipupull out na naman nila yung mga summer clothes. Kaya before the season ends, meron talaga silang bonggang sale. Ayan, nakakita na naman tayo ng salamin. Yan pala yung suot ko today. Nanay na nanay for today's video, for today's O O T D.
pero
Pero may paslit sa gilid, nabili ko to sa Amazon. Dahil may mga sale, bumili din pala ako ng damit ni Ethan, mga t-shirt, dahil magagamit din ito niya sa Pilipinas.
mga
Kailangan niya ng mga t-shirt sa Pilipinas.
pas
Pakadaming display, hinahanap ko is size ninety-eight, which is for two to four years old.
eight med
Medyo malaki pa sa kanya pero tamang-tama, two years old na siya kung bibisita kami sa Pilipinas. Tapos may nakita ako maliit na backpack, tapos ipinatry ko sa kanya.
tapos
Tingnan nyo naman, bagay na bagay sa kanya.
sobrang
So binili ko yan, tamang-tama. Lagyan niya ng diaper at saka biscuit niya pag magta-travel kami.
ma pag
At ayan na nga, namimili ako ng mga luggage, cabin bags na gagamitin namin dahil first time na mag-travel ni Ethan.
lag doon
Doon sa plane, he will have his own luggage and cabin bags. Ang ganda rin ito pero napaka-baby pa niya. Hindi pa niya alam kung paano sumakay dyan. Ito pala yung mga bagay na nakalagay sa aking Einkaufswagen. Ang dami pala. May nakita akong scrub, mami.
ah
Gustong gusto ko to. Ako ng tatlo dahil minsan lang sila may ganito.
li
At hanggang dyan na lang muna at magbabayad na kami.
o
Ayan, nakakita na naman ng salamin.
mar
Maraming salamat sa panunood. God bless. Ingat po tayo lagi and see us again in my next one. Bye!